Hindi pwedeng hindi magpaparamdam si Madam sa inyo. Ito pala yung nangyari sa mansyon ni Madam.
Dahil
Dahil sa sobrang busy ni Madam, napapabayaan na. Bago nagpasko mga kapilingon, ito yung nangyari. Ibang Christmas decor ata tong nasa rooftop ni Madam. Dahil first time magpasko sa mansyon ni Madam, hindi pwedeng hindi ma-feel yung Christmas. Dali-dali na nga pumunta si Madam sa Dipolog City para bumili ng Christmas decor lang. Syempre, hindi natin kakalimutan yung Christmas light. Yan yung magpapakulay sa Pasko natin. Bumili na din pala si Madam ng isasabit sa Christmas tree. Dahil kung walang Christmas tree, parang hindi na Christmas yan. Sinama ko na din pala tong mga makukulit kong pinsan para may taga-bitbit tayo. Dahil parang papakyawin ni Madam yung mga tinda sa Dipolog City. Ang yabang mo talaga, Madam. Nanghingi ka nga ng discount eh. Sa Christmas decor lang yan mga kapilingon. Gumastos na ng six thousand si Madam. Buti na lang talaga may libreng kalendar. Ang gusto pala ni Madam na Christmas tree yung sobrang taas. Yung papuntang langit na ba? Nung pagka-uwi nga ni Madam sa mansyon, sinimula na nga nilang tinayo yung Christmas tree. Yung Christmas tree mga kapilingon, muntik nang di magkasya sa mansyon. Nagpatulong na nga din ako sa pamilya ko kasi baka maabutan pa ako ng New Year kapag ako lang mag-isa ang gumawa niyan. Ginising ko nga din yan si Papa para makatulong na din. Kasi pareho kami ng talent niyan, puro tulog na lang talaga. Nung malapit na nga kaming matapos pagandahin tong Christmas tree, sinunod na nga namin tong mga Christmas lights. Solar pala na Christmas lights yung pinalagay ko sa rooftop. Sa dami nga ng binili ni Madam, naguguluhan na sila kung saan pa ilalagay. Abay, feel na feel na talaga sa mansyon yung Christmas. Syempre, hindi makukumpleto yan kung walang ampaw. Yan yung magpapabuhay sa pamilya ko. Nung twenty-four ng gabi, bising-busy na yung pamilya ko. Pero yung madam nyo, natulog lang talaga. Kung saan-saan na yan napupunta sa panaginip niya. Habang yung mga pamilya niya, bising-busy sa mga lulutuin sa Noche Buena.
B
Sinabi ko kasi sa kanila, nasa rooftop na lang kami ng mansyon, magse-celebrate ng Christmas.
mag hindi nag
Hindi pa nga nag-uumpisa, nagtatagay na tong dalawa. Niready na din pala nila itong ihawan dahil nga mag-iihaw din kami ng isda at karne. Nakakasawa din kasing puro karne lang. Dapat may isda din. Nung pagkaluto nga, ang galing ng pagkasunog. Pati din itong isda, balot na balot. Sinunod na nga nila itong niluto itong fried chicken. Sabi ko nga sa kanila, imekos-mekos nyo na lang. Tapos pinaluto ko din sa uncle ko yung specialty niyang menudo nang hindi niya nalagyan ng tomato sauce. May humabol pa talaga sa pamamas ko. Nung naluto na nga lahat ng putahe, inakyat na namin sa rooftop.
Merry Christmas!
Basta simpleng celebration lang to mga kapilingon. Ang nagpapa-espesyal lang dito ay yung kasama mo yung buong pamilya mo.
To
Buti na lang nakipag-cooperate din yung panahon.
hun
Hindi kami inulan dito sa rooftop. Pagkatapos nga namin kumain, ibinigay ko na yung ampaw. Pag sa mga ganito, buhay na buhay talaga yung pamilya ko. Siyempre, yung araw ng Pasko ay araw din ng pagbibigayan. Dahil nga sa sobrang busy ni Madam, hindi na siya nakapag-prepared ng mga regalo.
hindi
Kaya yan na lang yung binigay niya. Nakikita nyo naman na sobrang happy ng mga pamilya ko. Ito lahat yung kaganapan sa araw ng Pasko dito sa mansyon ni Madam. Sana kayo din happy sa araw ng Pasko. Go!